Welcome po sa ating channel, Deck and Toink. Ito na po yung bali ginawa na natin yung continuation ng ating video. Yan. Bali, ito yung ginawa natin nung nakaraan mga boss. Sabi ko gagawa natin ng panel para at least para okay lang siya tingnan at madaling sundan. Yan. Ito po yung ano natin dati, diagram. Yan, diagram natin dati. Yan, bali ito yung mga switch natin sa ito yung next video natin. Sa susunod, wawiringan natin to. Yan. Susunod po, abangan nyo. Bali, ito po yung sa solar panel natin. Dahil magiging 8 na yung panel natin. Yan, meron tayo. Ginamit lang natin switch. Alam naman po natin na itong switch na to pang 220 volts. Tapos, gagamitin natin siya pang 12 volts lang na DC na power. Kaya sigurado naman kayang-kaya nito. Yan po yung mga switch sa ilaw na 220 volts ang gamit. Ginagamit natin sa mga bahay. Yan. Yan po, solar panel. Bali yan, pag sinwitch natin yan, under na yung isang linya natin. Bali negative na, negative yan. Yan yung ginawa ko para madaling sundan. Isang switch, tapos ito yung isang linya niya. Ayan, pababa. Ayan, di pa po nakatap yan. Sa susunod, ayan yung gagawa natin ng video. Ayan. Halimbawa, meron kayong 9 na solar panel. Ayan. Pero ito, may reserva na ako dyan. Kasi marami pa yung kailangan natin na solar panel para po dito sa paggawa natin ng mga video. Kasi kailangan natin paandarin sa ref. Ayun yung target natin. Ref. At kung meron ding aircon. Ayan. Yan po. Bali, switch 1, under na yung solar panel 1. Tapos 2, solar panel 2, 3. Ayan. Tapos 4. Sisindihan nyo lang yan, under yung solar panel nyo. Ayan. Kung siyam yung panel nyo, ayan. Bali, isang linya lang yung nakakat. Bali, negative po yung papasok natin dyan. Yan. Nilagyan ko siya ng negative. Bali, yung lahat po nung positive ng ating solar panel ay pagsasamahin natin yan. Yan, dito na siya tatakbo. Tapos, gaya din po nung sabi ko dito sa ating diagram ay, yan, sa diagram natin ay meron tayong voltmeter dito. Ito yung pan-check natin sa mga panel natin kung meron sira o may di umaandar. Pwedeng may sira yung switch, pwedeng sira yung panel, pwedeng patid yung wire. Yan, ito pwede rin itong switch natin dito, sira yung switch natin dito sa voltmeter. Ito naman po yung voltmeter natin. Yan. Bali, bumili din ako ng plate 3 gang, tapos pinasok ko siya. Yan, ito yung ginawa ko. Kaya pakikita natin dito. Yan, bali, yung mga binili ko po, bumili ako ng ganito, pampatong sa plywood para hindi tayo mahirapan magano. Yan, binili ko yan. Yan, tapos screw nyo dyan. Bibili kayo ng black screw na pangkahoy. Yan, para mabilis gawin. Yan, ito yun. Ayan siya. Papasok nyo lang dyan yan. Tapos imamount nyo sa kahoy yan, pangkahoy po.
Tapos, ito po yung kapares niya. Ayan, may tornilyo po dyan. Tapos ito naman yung, bali ito yung papatong. Ayan, papatong siya dyan. Kung tatlong switch yung nakabinili nyo, ayan, tatlong switch yung may ilalagay dyan. Ayun po yun. Ayan, ayun yung tatlong switch natin. Ayan siya. Ayan, tatlong switch. At meron ding single switch. Ayan. Ito, single switch sa mga baterya na natin to. Ayan, baterya. Ito po yung para sa charging. At pag gabi, kung gusto niyo sindihan yan o umaga o hapon, gusto niyo sindihan, para mawala po yung pagka-charging niya, sisindihan lang to. Ayan. Pag nakapatay po yan, charging yung mga battery natin. Ayan, yung sa ilalim. Tapos ito, individual switch pa rin para sa mga baterya natin. Kung ilan po yung baterya natin, ayan yan. Itong second layer natin, ayan. Ito, battery 1, sisindihan natin. Battery 2, battery 3. Tapos dito na yung ano, mangyayari naman po dito kung gusto niyo yung charging siya. Yan, dito na yan. Ito po, ginawa ko siyang tigisang switch kasi gusto ko lang ipakita dito yung diode natin dito. Yan, pero sa susunod gagawin ko ng tatluhan to kasi para lang po dito sa video natin. Yan, dito tatakbo yung diode para makita lang po na malinaw. Tapos dito magtatap po kasi yun. Yan, magtatap siya dito at dito. Sa switch pa rin. Pag gusto natin i-bypass yung diode, bali mawawalang bisa yung diode natin dito pagka-switch nito. Kasi dito lang po siya nakatap. Yan, pag ganyan lang siya para madali niyong makita, masundan sa ating video. Yan, yung ginawa natin. Tapos ito naman po yung sa diniskarte natin sa voltmeter natin mga boss. Ayan, bali ito yung pinaka ano niya, plate trigang yung ano, trigang o tatlong switch yung nilaginan natin. Yan, para at least itong voltmeter natin swak na swak dito. Yan, yung ginawa ko ganyan. Ayan, ginanyan ko lang siya tapos glue stick. Ayan, glue stick natin. Pakita natin dito sa video natin. Ayan, glue stick natin tong isa. Ito na yung para pag-test natin ng kuryente dun sa final na, dun sa ating sa loob ng bahay. Pero lalagyan pa rin ng switch to. Meron pa rin po switch to para at least po napapatay natin to para hindi kakain ng kuryente, hindi siya nakababad. Yan, para at least hindi rin ito masira. Kasi kung babad na babad yan, pwedeng hindi rin tumagal. Yan, ito. May ilalagay natin. Masasampulan natin dito. Ito, bali ito po, itong soldering iron na to, ginagamit ko lang pang glue stick. Ito yung ginagamit ko sa lead. Pag ginamit nyo po kasi ito, hindi nyo na pang ano ng glue stick o di kaya sa plastic, pansunog. Hindi nyo na magagamit ng maayos ito pag ginamit nyo. Kaya kung ginamitan nyo po ng plastic yung soldering iron nyo, wag nyo na hindi nyo na gaano magagamit sa ano, sa lead.
Ayan, baliwalay na po yung ginagamit namin sa plastic. Ito yun. Ayan, pakikita lang natin kung paano yung ginawa natin diskarte. Ayan, lagyan natin muna ng konti. Ayan, lalagyan muna natin ng konti yan dito. Ito, glue stick po ito. Mabibili nyo to 3 pesos to 4 pesos lang. Yan. Tapos gamit lang kayo ng kahit panginang lang, pwede. Pero meron po nabibili na ano nito, yung parang gun siya, binabala. Pero mas madali siyang i-apply pag ganito, panginang yung gamit niya. Mas mabilis. Yan. Mabilis siyang yan, oh, tunawin. Yan, nalulusaw. Yan, lumalambot. Yan, sa susunod po, bali, ang mangyayari, ano na natin siya. Wawiringan na natin. Yan, pinakita ko lang yung papyaw ng ating video. Yan, ginawa ko na siya. Bali, nagastos ko dito, umabot na ng ano, 4,000. Dito lang sa mga switch. Yan, sa mga switch pa lang, umabot ng 4,000. Pero hindi ko naman ano to, hindi binigla. Pakonti-konti binibili ko. Yan. Ayun siya. Tapos dadagdagan natin dito. Yan, bibitawan na natin para maglapat. Para hindi tayo mahirapan. Yan po, glue stick lang at ididikit natin siya. Mamaya ipapakita ko po sa inyo kung paano yung ginawa natin diskarte doon sa mga switch natin. Yan, kasi kung bibili tayo nung ano, nung breaker na 12 volts, yun, katulad nun 12 volts. Kung alam, pagkakaalam ko sa mga breaker po, meron siyang ano, coil. Yan, may coil siya. Yan, kung wala naman yung coil, kung walang coil yun o walang supply, parang ano lang siya, parang switch lang. Tapos bibilin mo, mahal, mahal siya. Yun. Maganda lang pong tignan yung breaker pag ano, sa pagde-design ng ano, pagwa-wiring o paggawa ng isang panel board. Yan. Pero kung kokonti pa lang naman po yung baterya nyo, pwedeng pwede po yung switch. At kung nagtitipid kayo, switch muna yung gamitin nyo. Yan, katulad po niyan, maraming panel yung naisi-switch natin. Yan. Kung gusto nating patayin yung ibang baterya, mapapatay nyo. Ayaw nyo muna siyang maglabas ng kuryente. Yan, ayan po yung ano niyan, bentahe. Kung gusto nyo yung iba, charging lang siya, tapos yung iba, umaandar na. Tapos yung iba naman, meron kang naka-backup kung sakaling maubusan yung set A na battery o yung set B. Yan, yung sabay yung pinandar nyo, set A saka set B, naka sinindi nyo sa gabi, tapos naubusan. Meron kang ano, pang emergency. Yan, meron kang pang emergency na pwede mo pang magamit.
Yan, meron kang backup. Backup na mga baterya pa. Yan po yung kagandahan ng pagkakadesign ng ginawa natin. Meron siyang mga switch. Yan, kung gusto niyo pong yung explanation po natin dito, ginawa ko po ng video yan. Ano lang po kayo, paklag lang kayo doon sa mga video na ginawa ko. Yung kompleto-kompleto po doon. Pinapaliwanag ko doon yung ginawa nating diagram. Yan, makikita niyo po doon. Pero sa susunod po, gagawan pa rin natin ito ng paliwanag kasi pagwawiringan na natin yan. Yan. Dito, pinapakita ko lang yung ibang ginawa natin. Yan, bali, walo na po yung panel natin. Yan, hintayin lang natin matuyo. Ito, pakita ko lang dito yung ibang ano. Ito, meron tayong ano dito mga boss. Ayan yung ginawa natin, voltmeter. Ito, tingnan niyo yung plate niya. Ito, tatanggalin natin yung plate, matatanggal niyo pa to. Yan, medyo mahigpit lang siya. Ayan. Dinikit din natin siya ng glue stick. Ayan, makikita niyo po. Pag umilaw yan, medyo malinis na makikita kasi naka-plate siya. Ayan, naka-plate siya. Ayan. Pwede niyo pang tanggalin ito. Kaya dapat ididikit niyo po doon sa isa. Huwag niyo isasama ito. Kasi may ano yan, may tornilyo yan. Pag sinama niyo po itong pinakatakip niya, hindi niyo na matitornilyo. Kaya dapat doon siya maidikit doon sa glue stick. Ayan. Bali, ito naman po yung diniskarte natin sa mga diode natin. Ito yung magre-regulate ng kuryente natin mga boss. Dito manggagaling yung positive. Yan, dyan lang natin i-attach yung wire natin. Para at least makita nyo lang. Yan, pag ganyan, positive. Tatakbo dito. At ito naman yung pang-bypass natin ng limang diode doon sa ating video. Ito. Ipapakita ko lang dito sa diagram natin. Yan, bali ito yun. Yan, 6 na diode po. Ayan, 6 na diode. Inano ko lang sa metal plate. Ayan. Para at least po hindi nakasayad. Hindi na nakasayad sa dito sa kahoy, sa plywood. Pag nakasayad dyan, iinit yung plywood at matutusta yung diode natin. Matutusta po yan. Yan, kaya dapat nakahang siya. Yan, para magandang tingnan yan, hinang ko siya. Para at least po pag uminit yung outer part ng diode natin. Iinit po kasi yan pag dumadaan yung kuryente dyan. Talagang iinit po yan kasi ayun po yung purpose niya. Dadaan yung kuryente dyan, re-regulate niya yung kuryente. Ito na po yung pinaka ano natin, solar charge controller natin. Yan, pag umandar na po itong mga voltmeter natin, yan, dyan yung makikita yung kuryente. Madidiscuss na natin na maayos. Ito, ang gagaling na solar panel to, yung kuryente niya. Tapos ito naman yung papunta doon sa baterya. Kada baterya, susukat nitong voltmeter na to. Tapos itong ginawa natin na isa, ito yung tatakbo dito. Bago papasok ng bahay. Yan, ito siya. After na po ng mga diode na regulate na yung kuryente. Ngayon pag ito, pinatay natin to. Kapatay yan.
Dito dadaan yung kuryente natin sa 6 na diode. Yung nanggagaling na solar panel po. Sa umaga hanggang hapon, dadaan sa 6 na diode pag nakapatay itong switch na to. Ngayon, pag gabi na po, bypass na natin yan, o on natin yan. Mawawala na po yung mga 5 diode na yan. Yan. Doon yun na makikita ko sa susunod na video natin kasi meron na tayong nakaantabay na voltmeter dito. Ito yun. Ito, natuyo na. Yan, ito na po yun. Ito na siya. Ayan, ito yung ilalagay natin. Ayan, mabilis lang naman po matuyo to. Ayan, makikita nyo, natuyo na siya. Ayan. Tapos, touch lang natin siya dito. Napakadali lang pong gawin, hindi mahirap pag ganito. Kasi yung panel po na ganito, kahit sa bato pwede nyo ilagay ito. Ayan, kaya lang ito kasi nakapatong. Ayan, nakapatong siya. Kaya yung tendency niya naka-alsa. Ayan, hindi po ito yung nilulubog sa bato. Pero kung gusto niyo ilubog to, pwede rin po. Pero may nabibili po talaga nilulubog sa bato yung kulay orange. Ito, pang ibabaw po talaga to. Yung parang design niya, nakaangat siya sa platform o sa ano, sa wall. Kaya sa plywood, yan po. Ngayon ito, lagyan natin ng tornilyo. Yan, lagyan natin ng ano. Ayan na yung isang voltmeter na inano natin. Tapos ito po yung wire niya. Ito yung wawiringan natin sa susunod. Ito yung supply niya, 12 volts. Yan, supply natin. Tapos ito naman yung linya pa pumunta doon sa voltmeter niya at ampere. Yan, pakikita ko po dito kung paano yung diniskarte natin. Ito. Yan, pagsasamahin muna natin to mga boss. Yan, pagsasamahin natin yan para at least pag iano natin di tayo mahirapan. Bali, ginawa ko po dyan, pinakita ko lang yung ano, kung papansinin niyo yung mga wire, diretso lang. Pero kung tutusin, kung talagang gusto niyo, isang labasan lang, kung dito lahat pababa, pwede yun, kaya lang pag winiring ko yan, hindi niyo na masusundan. Kaya ginawa ko po talaga straight siya. Ito, kada isang switch, ito yung linya niya. Tapos ito yung kapares niya. Yan, sinadya ko po talagang ganyan para at least madaling sundan. Kasi yung sa mga wiring sa bahay, isang butas lang yan. Tapos magtataging na lang sila o lalagyan nila ng marking. Halimbawa kung 1, 1, 1, 1, ayun yung pares. Tapos 2, 2, ayun yung pares. At yung 3, 3, pares. Eh dito po malayo kayong malilito pag winiringan natin yan kasi yun nga po, pares-pares na. Straight line lang siya. Itong switch na to, ito na yun. Yung wire niya, duluan lang. Kaya ganyan yung ginawa ko para mas madali siyang ano, madaling masundan dito sa ating video. Ito, balik po tayo dito mga boss. Bali, yun, pinagsama natin yung wire para hindi tayo mahirapan magpasok. Ayan, bali mangyayari, papasok natin dito, dito lalabas yung wire. Dito natin siya palalabasin. Hilahin nyo lang po yan, matatanggal yan. Ayan, nakakita nyo dyan na nakabolt na siya. Ay, nakascrew na siya. Tapos gagamitin natin ulit itong ano, pang-inang natin.
Ito. Yan, bubutasan po natin siya dito. Yan, gamit pa rin yung soldering iron. Ito, mas mabilis po kasi kung ganito yung gagawin nyo. Yan, bubutasan lang natin siya. Yan. Kasi dahil mainit yung tip nito, yan, mas mabilis pong pambutas ng plastic. At ito, pwede nyo rin pong magamit ito sa mga motor. Kung magpapatsi kayo ng plastic, yung mga nabasag na plastic, ito, pwede, pwede, pwede po ito. Madidikit nyo yung mga parte na nabali. Tapos, anin nyo na lang. Dikitan nyo pa ng ibang plastic. Yan, ganyan lang po siya kadali, mabubutas nyo siya. Yan, kahit doon sa mga nagle-lettuce, yung mga cup, lettuce cup. Yan, mag-soldering iron na kayo, mas mabilis. Yan, ganyan lang po yung ginawa natin doon sa mga ibang switch na nauna pa. Yan, bali ito papyaw lang mga boss. Yan, para lakihan natin butas. Lakihan pa natin ng konti, konting-konti lang. Yan, dyan nalalabas yung wire. Yan, dyan lalabas yung wire natin. So, yan, yan na. Tapos ilalagay na natin siya. Ito, papasok natin doon. Ayusin lang natin. Yan, pag umilaw po yan, malinis nang tignan kasi meron siyang pinaka panel. Yan. Sa ito, mas mabilis gawin pag ganito yung ano. Yan, malinis na tignan. Tapos ipapatong nyo na lang to. Pero bago nyo ipatong, lalagay natin itong yan, pinaka-screw niya. Yan, bali nagastos po dito, umabot ng 4,000 kasama pa yung mga wire. Yan. Kasi yung wiring po ng panel, kada isang panel yung negative niya, magkakaroon ng isang linya yung lahat ng negative. Individual yung linya ng negative papunta dito sa panel natin para dadaan dun sa mga switch na yon. Ayun po yung mangyayari. Tapos yung positive pagsasamahin na lang dun sa itaas para makatipid tayo ng wire. Bali isang wire na lang yung tatakbo dito papasok dito sa panel na to. Yes. So yan na po yun. Kuha pa tayo ng isang tornilyo pa para maging dalawa. Yan, lalagay natin to. Yan, tapos lalagay na yung plate. Yan, kita niyo po na malinis siyang tignan kasi yan, sakto-sakto. Tapos ito naman, ito na yung switch natin sa, ito naman yung switch natin papasok na sa loob ng bahay sa load. Pero dito naka-monitor tayo. Nakikita natin pag merong ilang appliances yung nakalagay dito, ilang bumbilya. Makikita nyo to kung magda-drop yung voltahe natin. Ito yung pinaka-monitoring ano natin, voltage, pinaka-last. Papasok ng bahay yan. Ito na yung naka, ano. Pero lalagyan pa rin natin to ng switch para at least hindi siya nakababad. Napapahinga yung ating voltmeter. Yan.
Bali ito po, pakita ko yung ginawa ko doon sa mga switch natin. Ito. Ito siya. Solid wire. Ayan, bibili ka ng solid wire. Yan, sa solid wire po kasi ang technique dito, kung bibili kayo ng per meter, mas mahal po siya. Pero kung bibili kayo ng isang box na ganito, katulad nito, nabili ko 1.8 lang. Yan, 1.8 lang po to. Size niya, gauge 12. Yan. 200 mm, yan, solid wire po yan. Kasi hindi po tayo pwedeng gumamit ng stranded pag ganito. Kasi pag sinuksok natin yan, meron po nabibili nito yung buhagag siya. Pero matigas din po siya, solid din. Kaya lang marami siyang strand. Iba pa po yung wire na ganito. Yan, ito naman malambot, malambot yung strand niya. At yung meron pong wire na ganito, yung strand niya na ganito makakapal. Yan, pero ito solid wire yung tawag dito. Ito yung isusuksok natin dito kasi mas mabilis po siyang gawin. Yan. Dito naman sa switch na yan, yung apat na yan, kahit ano po dyan pwede. Bali ito po yung linya niya. Yan, up, up and down. Up, tapos down, yan. Tapos kung gusto niyo kunin dito, pwede rin. Pababa, pwede rin po yan. Kahit dito pwede, pag ganyan, pwede rin. Ito. Yan, ginawa ko lang po, puputol ako ng wire na ganyan. Yan. Same size. Tapos gamit ka ng plies. Ito. Yan, gamit ka ng plies. Tapos, ito. Yan, babakbakin natin siya. Ayan po. Itong isang part, kakayasin natin ng cutter. Tapos itong isang part yung insert natin dun sa ano. Kasi, kaya kakayasin natin ang cutter yung isang part para pag hihinangin natin. Ito. Cutter. Kasi meron pong ano yan, meron siyang insulation na varnish. Kaya kailangan natin siyang ano, kayasin. Para pag hihinangin ko, lalagyan natin ng ano to, kapares niya na yung duplex wire, yung malambot. Ito. Para pag wiring natin sa susunod na video, mas mabilis. Twist-twist lang tayo. Ito, bali paparisan natin ng ganito tapos ihinangin natin. Yan. Bali yung isang dulo lang po yung kakayasin natin. Tapos, ayan na. Susuksok na natin yan. Ayan, ito yung up natin. Ayan yung on, off. Meron siyang, ayan, meron siyang tanda. Ayan, lalagay natin siya. Ayan, ini-insert lang po siya. Ayan, sa mga butas. Ayan, tapos, pag tatanggalin nyo, hilahin nyo lang po ng dahan-dahan. Ayan, matatanggal siya. Pero yan, pag na-insert na yan, matigas na. Matigas na po yan. Ayan, dito, ito naman yung lalagyan natin. Ito na yung switch pa pasok ng bahay. Pero sa susunod, bibili tayo ng ano dito para breaker yung lalagay natin dito. Kaya ano, yung switch snipe yata yan. Switch snipe. Basta pakikita ko na lang po sa susunod. Ano lang siya, double throw na switch. Meron siyang center. Center yung off niya. Bali anim yung pinaka ano niya. Terminal. Ito dito po yung ginawa natin, bali ganyan.
Yan. Yan, para madali pa rin yung paggawa natin sa video natin. Dito pa rin yung isang linya at dito yung isang linya. Ito, guguhitan lang natin. Yan, lalagyan na po natin ng tanda para sentro yung butas natin. Tapos gamit tayo pa rin ng ano, soldering iron pa rin. Ayan, pambutas para mas mabilis. Ito po kasi mabibilis yung trabaho pag ganito yung ginawa natin. Yan, sa susunod po, abangan na lang yung ating next video. Bali, wiring. Wiring na tayo. Ngayon, ilalagay ko na rin yung panel kung aabutin pa. Yung 32 pieces po pala mga boss, kikwento ko lang sa inyo. 32 pieces na LiFePO4 na battery. 32 pieces, tapos 32650 yung ano niya, yung tawag nila dun sa battery na yun. Makunat na po yun mga boss, 32 pieces, pang-ilaw nyo sa gabi. Yan, kaysa sa bibili kayo ng baterya sa sasakyan, mas maganda po yung ano, LiFePO4 na battery. Talagang tumatagal siya. Makakapag-load ka na ng ilaw na ano doon, 8, siyam, ganyan. At tumatagal na po yan hanggang ano, madaling araw. Siyempre yung ibang bahay po kasi, alam naman natin yung ibang tao ay hindi naman continuous yung ano, nakasindi yung ilaw niya sa gabi. Yung iba ayaw nilang nakasindi yung ilaw para makatulog sila na maayos. Yung iba naman dim light lang, yung malalabo lang. Yan, malalabo na ilaw. At yung iba naman po talagang binabawasan nila yung nakasindi na ilaw. Yan, kaya yung 32 pieces po na ilaw ay ano na, gagamit nyo na po ng ano yan. Kung nakabili kayo ng 32 pieces po pala na battery, pag nakabili na kayo ng 32 pieces na battery, magagamit nyo na po ng ano yan, matagal sa gabi. Yan, sa gabi. At depende rin po sa ilo-load nyo na watts. Kung nilagay nyo po ng malalaking watts yan, 12 watts lahat yung nilagay nyo, hindi po gaano tatagal. Dapat mga ano lang, 9 watts, 9 watts, ganyan. Huwag nyo pong lalagyan ng mga puro 12 watts kasi masyado nang masyado pong mabigat yung load niya. Pero kung gusto niyo po talaga ng 12 watts, mas maliwanag, gawin niyo na pong ano, 64 pieces. Yan, 64 pieces yung bilhin yung battery. Yun, sigurado na kayo pang magano na po yun, pang magdamagan na talaga. Yan. Siguro mga ilaw po, mga 12. 12 bumbilya na yun, 12 volts. Yan, ayan na siya, ganyan lang yung ginawa natin. Yan, line, ito na yung linya niya. Dalawa. Yan, tapos, yan, ganyan lang po kadali.
Pag kayo yung gumawa, kung gusto niyo pong isang butas lang, pwede naman po. Dito sa video natin na para lang po masundan yung ating wiring connection sa gagawin natin video. Kaya ganito yung ginawa natin na wire butas. Yan. Up and down siya. Pero kung tutusin po, pwede naman yan. Isang butas lang dito tatakbo yung dalawa. Para at least mas malinis. Yun nga po, dito lang sa video. Kaya ganyan po yung ginawa natin. Madadalian po kasi yung viewers natin pag ganito. So yan po, tornilyo na lang. Yan, wala tayong mahanap na isang tornilyo. Okay na muna yung isa. Ayan siya. Tapos ito na yung takip niya. Ayan. Ito na yung patakbo sa loob ng bahay. Just in case, meron tayong switch na isa. Papatayin natin yung isang linya para walang papasok na kuryente doon sa loob ng bahay. Ito yung pinaka-final natin. Tapos ito yung pinaka-monitoring device natin o yung voltmeter natin para doon sa final na kuryente. Final na kuryente na na-regulate doon. Yan. At yung pupukol na rin ng mga battery natin. Yan. So yan po yung ating ginawa mga boss. Ito, bali ito po yung mga switch natin pang-bypass doon sa diode. Yan. At ito na rin po yung switch natin para sa charging. Charging pag nakapatay, charging yung mga battery. Tapos pag gabi, gusto niyo magpukol ng kuryente yan, sindihan niyo yung isa. Kung gusto niyo yung dalawa, magpupukol ng kuryente, sindihan niyo yung dalawa. Yan. Meron ka ng dalawang baterya na magpupukol sa bahay sa gabi. At syempre, ito pa rin po yung individual switch ng ating yung charging natin na battery natin. Dito tatakbo yan, mga boss. Yan, katulad nito. Kaya dapat 3 gang na rin yung ano, o 3 switch na rin yung ilalagay natin dito para at least, yan, tuloy-tuloy sana doon. Kaya lang dito, pansamantala ganyan muna kasi gusto ko lang ipakita yung ano dito, yung diode. Dito kasi tatakbo yung mga diode. Pag ginawa natin tatlo to, dalawang diode dito, tapos isa dito. Parang medyo magulo na. Yan, kaya ganyan muna yung ginawa ko. Bale ito siya. Switch nung isang battery natin, yan siya. Ito yun, kapares niya. Tapos pangalawa ito. Ito yung kapares niya. Tapos pangatlo, ito yung kapares niya na battery. Pangapat, ito, switch. Ito yun, pangapat natin. Meron pa tayong reserve na natitira. Up. Meron pa tayong natitira na 5. Yan. So, yan po. Puputulin ko na yung mga video natin, boss. Sa susunod na lang, kita-kits na lang tayo ulit. Yan, pinakita ko lang yung ginagawa natin para sa susunod na video natin. Yan po, sana subscribe at like na rin. Yan, dyan natin itatayo yan. Yan, para tatanggalin natin yung mga cactus at yung mga burloloy na wire. Yan, matatanggal na po yung mga burloloy na wire kasi eto na yon. Tatayo lang natin yan. Yan, malaki siya.
Saka dito kitang-kita na yung mga diode natin. Yan. At hindi na siya nakalaglag. Yan, wiring na lang tayo mga boss sa susunod. Yan, dyan siya magpwesto, tatayo dyan. At ito na yung mga wire natin sa solar panel. Tataging lang tayo. Ito yung para sa solar panel 1 natin. Dito tatakbo yan, negative line. Tapos 2. Ito. Negative line po lahat yung dito. Hanggang dito sa pababa, negative line. Bali ito yung positive natin mga boss. Dito tatakbo. Pagsasamahin lahat ng panel yung positive, dito tatakbo yan. Bali dito puro negative yan. Tapos ito yung voltmeter natin. Voltmeter natin may switch siya para mapapaingat pa rin. Ang voltmeter na to, ito yung pang-monitor natin sa mga solar panel natin. Every time o every day na magche-check tayo, nagte-test natin yung mga individual na solar panel natin. At yun na rin dito naman, individual na battery na tetest natin dito. Ito yung pang-monitor natin. Voltmeter at ampere meter pa rin. Ito yun naman yung switch sa ating mga battery, mga boss. Kung ayaw nyong i-charge yung battery 1, bali papatayin nyo lang ito. Walang papasok na kuryente dito sa charging natin. At yan. Kasi nakapatay itong negative natin dito. Line. Para dito sa isa. Kung itong number 2 gusto nyong i-charge, sindihan nyo lang yan. At patayin itong switch na to. Charging yung ating battery. Ngayon pag gabi na, gusto nyo maglabas ng kuryente yung battery natin, sindihan lang po to. Mabypass yung mga diode dito sa gilid. At yun, sindihan din to. Maglalabas na ng kuryente dyan. Magpupukol na sa papasok doon sa loob ng bahay natin yan. Yan. Dahil po may voltmeter tayo, at yun na rin. Final load. Ayan, dyan na lilitaw lahat. Ayan po. Yan yung pinaka-monitoring device natin, yung voltmeter na yan. Yan, mas maganda na yung usapan natin pag dyan na tumakbo. Yan, kita-kita nyo na kung ano nangyayari. Lalo-lalo na pag sinwitch natin yan, bypass yung diode. Makikita nyo, tataas yung kuryente. Dito natin makikita. Yan po, channel name, Beck and Toink. Sa susunod na lang po mga boss. Kita kits. Subscribe na rin po at like at